Hi guys, dito tayo ngayon sa Giant. So, wala silang sale na ground beef, pero tingnan niyo itong nabili natin. Dahil mahilig tayo mag-bake, magagamit natin ito sa ating mga cookies and brownies. Pakita ko sa inyo ang ating na-jackpotan. So, ito na ang kanilang Blue Bonnet na butter. Tingnan nyo guys kung magkano. Naka-special siya for 50%. 89 cents ang apat na sticks. Perfect na perfect ito dahil ang expiration niya ay May 28, 2005. Perfect yan. Pag nagagawa ako ng mga cookies guys and brownies, gumagamit ako ng butter. At dahil mahal ang butter, ito ay regularly priced at 179 or almost 180. So yan ay naka 89 cents na lang. Kaya bumili tayo ng bongga. Bumili tayo ng 7 boxes or 7 packs. Ang kanila namang Too Good, 13 grams of protein na yogurt. Zero sugar. Ito ay best by January 28. Ngayon guys ay January 24. Ito ay naka-specials din for 42 cents. Ang original price ay 169. Yan ay at least 75% off. So 42 cents lang. At perfect ito dahil mataas ang protein content. So kukuha pa tayo ng bongga. Ayan guys. Kukuha tayo ng dalawa. Dahil ito ay masarap ding gawing snacks. Mahilig din si ate dito. So meron pa sila dito Too Good na smoothies. Strawberry banana. This one is 84 cents. Hindi natin kailangan. Yun lang, yogurt lang tayo. So marami pa silang butter. Kuha tayo ng tatlong strawberry yogurt. Ito rin guys, naka-sale ang kanilang patatas. Sell by January 24, which is today. 51 cents ang dalawang piraso. So, hindi natin kailangan ng maraming patatas. But yung last na patatas natin ay ginamit ko na kagabi nung nagluto ako ng kaldereta. So, dalawa lang guys, tama na to. Para pag nag-request sa mga batang kumain ng corned beef, nilalagyan ko yan ng potatoes or kapag tayo ay nagtorta, nilalagyan ko rin syempre ng patatas. So, ang pinaka-the best sa lahat ay meron tayong magagamit for baking. Okay, let's go! Okay guys, tayo ay mag-check out na. Uwi muna ako sandali sa bahay para ilagay ang mga napamili natin sa fridge. And then, magliligpit muna tayo sandali ng ating family room. Okay guys, mag-unboxing. Charot, mag-unboxing tayo. Ilabas natin yung mga napabili natin sa Giant bago tayo pumasok. So ito na guys ang ating haul for today's video. Ito na ang ating dalawang piraso ng patatas ni Princess Sarah at Becky. Edi wow, siopaw. So meron tayong dalawang pirasong patatas dito. Ito ay nabili natin for 51 cents. <coughs> I think ito guys, pwede mo siyang ilutuin sa microwave. Para siyang, so ayan no, microwavable. Kung nakikita niyo yan. Ito ay russet potato. So dito sa America guys, ito lang yung, imbis na kumakain sila ng kanin, ito yung kanilang carbs. So kapag meron silang isda or meat, nilalagay lang nila yan sa microwave. Ito na ang kanilang pagkain or meal for the day. Siyempre, hindi natin ito lalagay sa microwave. Lulutuin natin ito kasama ng ating corned beef or ating giniling. Dito guys sa ating cabinet ay meron tayong storage ng patatas at onions. At ito na ang pinakabongga sa lahat. Bumili tayo ng sandamakmak na Blue Bonnet butter. Meron tayong nabili na 7 box or packs. Ito ay merong I think 4 sticks. Ayan guys, so great for baking. So pag gumagawa ako ng cookies, ito yung ginagamit natin. This is 89 cents. 50% off. So kahapon ang markdown nito. Pakita ko sa inyo. Balik rin natin ang ating camera. So ayan guys. So kahapon ang markdown niya, which is 123, 2025. Originally priced at 179, 50% off. Binayaran natin ay 89 cents. At ang expiration naman ay May 28, 2025. So perfect ito dahil ang valuable season ni ate ay tatagal hanggang April. So makakapag-bake pa tayo ng mga cookies gamit ang ating Blue Bonnet butter. And then, pakita ko sa inyo yung laman yan. So, sa isang pakete, buksan na natin. Meron ditong apat na stick. Ayan guys. Yan. Okay. So, ang 1/2 cup is equivalent to 8 tablespoons. So, ang isang stick ay tumitimbang ng 1/2 cup. So, ito tamang-tama to. Pag nagbe-bake tayo ng cookies, lagi tayong gumagamit ng isang stick. So, last time nagdala tayo ng 5 or 6 dozen. So, gumamit tayo ng, I think, apat. Apat or anim na sticks. So, perfect na perfect to guys para sa ating mga baking needs dahil isa nga tayong baker mom. Pag nagagawa rin si Daddy ng ribeye steak o nagluto tayo ng ribeye steak ni JJ, gumagamit din tayo ng butter imbes na oil. Konting-konti lang naman, pamahid. So, meron tayong 28 sticks dahil meron tayong 7 packs. Like I said, kahit gaano kaliit yung ating natitipid, kapag yan ay discounted collectively, malaki na rin ang ating masisave. So, katulad dito guys, nakatipid tayo ng 89 cents times 7, roughly ano yun guys, nasa more or less $6 yung natipid natin. Plus, meron din tayo dito nabili na Two Goods Zero Sugar Strawberry Yogurt. Ito naman guys ay 75% off. Ang original price ng isang pirasong yogurt, napakamahal, 169 ang isa. Nabili lang natin yan for 42 cents. Ayan. Pakita ko rin sa inyo guys, 75% off nga yan. Ito naman, minarkdown din kahapon. So, bakit nila minamarkdown? Kasi guys, meron silang dumating na bagong stocks. Ito naman ay mag-e-expire or best by January 28. Ngayon ay 24. Meron tayong 4 na araw para ubusin yan. Between me and ate guys, mauubos natin yan. Perfect na perfect ito dahil meron tayo ditong ano, toppers, yogurt toppers. You know, with room for toppings. So, hindi yan masyadong puno. This is only 70 calories. Meron siyang 13 grams of protein, which is very good para sa ating muscle recovery kapag tayo nag-workout. Maganda rin tong snacks or almusal. At ang pinaka-importante sa lahat ay wala siyang artificial sweetener. So, zero sugar. Ayan. Yan ang ating grocery haul for today. Ayan, guys. Okay guys, yan lang muna for our short video for today. Ako ay magpe-prepare na dahil tayo ay magtatrabaho rin ngayong Biyernes. Maraming maraming salamat again. Thank you so much sa inyong mga suporta, sa inyong pagsisend ng ating tala, at sa pag-share ng ating reels and videos. Happy weekend to all. Remember, family time is the best time in every gising and every discount is always a blessing. Happy Friday and good night, Pilipinas. Bye!